I know you want it.
Ito na ito yung
Patay.
Patay na ito, amigo.
Putang ina mo. Ano yan?
Patay na, amigo, no. Wala na eh. Luma na tignan eh.
Ilagay mo lang sa isang ano, baka iuwi pa ng isa.
Eh. Ah.
Amigo pa.
Dito may bibigay sa akin yan.
Wag, wag mo sabi ko, ilagay mo sa ano yan.
Dito bibigay sa akin.
Siguradong iuwi niya yan. Tama.
Shit, ay, thank you.
Nasaan ang ano natin?
Pasensya na kung ako ngayon di para sa'yo.
Ush. Ush.
Oh, di ba? Pinagmukha mo akong tanga.
Lilinisin kasi kukuha siya ng bulaklak ngayon.
Pasensya na kung ako ngayon.
Meron ako nakita ng ginawa. Pagdidikitin mo muna siya. Yan. Didikitin mo muna siya. Kuha ka ng 5, 4, para may pang center.
Okay!
Ayan. Then, bibira ka na ng dito.
Kita eh.
Dito.
Ano, tambak na yung mga puti dyan ha. Wala pang kalaman-laman.
Ano, ready na ako.
Dito.
Tinanggal ko na natin. Dahon. Ay, dahon. Ang mix ng dahon nito pa dito.
Dito mga dahon kayo.
Kaya, hindi, inano ko muna ba kasi hugasan
Ah, tama nga na pala.
Yung mga dahon sa
ko.
Na.
din eh.
Hindi, iba to.
Hindi, para lang
Mas taas to eh.
Pare,
Maliliit eh.
Yung pa-vertical ang pababa.
siya. Hindi, meron ako napanood.
Ganyan ba?
Gumawa muna siya ng 3 piraso, 4 na piraso na pang
Center mo, mag-center ka niyan.
Ayun o, dami natin luya oh.
Center ka, may center ka na.
Kuha ka na lang luya mo yung mga luma dyan. Kaya man yan.
Yan, center ka na dyan. Saka, katulad na kung may madami kang bulaklak, i-divide mo siya. Butang ka sa gitna. So, isipin mo ikaw yung kakaibang bulaklak sa gitna mo. Ayan. Ano, nakapaikot na, lima.
Ayun na. Diba?
Ay, nakalima ka.
So yan, ikot-ikot mo sa gano'n. Ikot ka.
Para sa'yo.
Dito. So naka-vertical yung ano, yung sa baba.
Sa ng araw.
Para nakaganon siya sila. Para ano. Shout out sa inyo dyan. Hello po, what's up mga amigo?
Putang na pure roses.
Ayun. Kasya, boy, oh. Boy. Yan ang maliit, boy. Sa dulo, pinakadulo, boy. Tanggalin mo na yung ano, rotiya doon. Wala na yun. Yung pangit na yun, tapon na. Rotiya, rotiya, rotiya. Yan sa dulo, sa taas. Taas niyan. Yan. Baho na yun, boy.
Kunin ko na yung amigo.
Ah, para. Yun, iyabog ulit yun.
Pag ganun? Oo, pag ganun.
Mga rotiya. Baho na.
Tagal naman.
Baho na kayo. Hmm?
Oo, di ba?
Bumidyo. Ang ilag mo yung laro mo. Para makita kung paano tadakdakan.
Bukas, puta, makita mo yung power move, spoon move, lay up, pidaway, lay up.
Oh, baka nakaubo.
Aray ko, <laughs> pidaway, lay up, turn around.
Managari ka lang ha.
Tapon.
Ay! Ay, galing, galing!
Oh, putang ina, makita mo bukas.
Patay ka!
I-send ko pa sa'yo personally. <laughs> Shout out kay amigo, para sa'yo to. Tatakbo ako. <laughs>
Diba?
Shout out kay Boski. Tapos yan, pagkita mo siya nababa, lahin mo lang siya sa taas. Teka lang.
Kaya nga, basic lang sa akin yun.
Oo, di ba? Muntik na siyang mamatay. Buti nakita. Wala akong tubig.
Kaya mo ito konti. Baba, baba.
May yung iba dyan, pre. Lahat ka na, hindi panalo eh.
546.
Ang lamig sa kamay. Grabe. Pati yung dahon, naglalamig eh. Pati yung dahon, naglalamig.
Nagyelo nga dyan, may nagyelong ano, tubig.
What's up, Mr. PIJ?
Ayun, mga tatao pa naman.
Hilig ko to sa halaman, boy. Mga tubig, boy.
Oh, di ba?
Bitawan mo yan. Sino mo sabi sa'yo yung i-ano mo yan? Eh, pwede pa yan.
Saan pera mo na isa mo? Ikaw muna.
Shit! Ganda ng bukoy ko.
Hindi na tayo masyadong basa.
<laughs>
Mr. Pogi, okay na ba yun?
Shit!
<laughs>
Yeah! Yeah! Woohoo!
Back to you, Kririn.
Woohoo! Putang ina mo!
Kririn, si Kririn yun eh. Back to you, Kririn. <laughs>
3 milyon!
Dito ko may sobra yan. Yeah.
Kagabi, nagawa ko ng ano eh, 59 na no.
Pwede na. Oh, shit!
59 na Red Rose.
Pero mas masarap to, oh. May mga status sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
3 milyon, ikaw lamang ang aking gusto.
Mas lalong ano, may ano, talaga
Tapos dito.
Pasensya na
may
Hindi, sa mga ganitong kulay, mas maganda yung status kasi nakita ko yung status eh.
ngayon
Iaangat mo na siya ng konting bahagya.
sa'yo.
Pag naibuka mo na.
Tayo ay papunta
Ilang piraso to? 2, 4, 6, 8, 10,
na sa ating bagong tubig ng mga daan.
25, 15, 20, 25, 29. <coughs> Migo, 29.
Una mo na si magawa ka na 100.
Nakagawa na ako, may video na ako eh.
100.
May video na nga ako.
100 pieces ba?
Kaya nga. Hindi mo natin yung video ko sa ano?
Putang, hindi naman ikaw gumawa, video lang.
Sa YouTube ko?
<laughs> Yeah,
Puta! Kupal!
naunahan pa ako ng picture, amigo, na-post ako sa akin, di pa na-post, di pa na-edit. Sa'yo, na-post na kagad. Makita naman saan yung di ano, no. Makita tayo sa video, kung saan yung kulang, oh.
Saan? Nasaan?
Yan, kita mo.
Wala, wala.
Kasi hindi na sa bilog.
Eh, dito, ito, ito. Isa dito.
Dito ko lang na.
Isa, dalawa, tapos tatlo,
Dito, ayan, kita nyo. Tapos dito, oh, ito.
Ito pa ito, boy, no?
tatlo. Ayan.
Yan, makikita mo, no?
Kita mo yan.
Hindi kasi pagtingin mo dyan, hindi palapit, ipalayo mo.
Hindi, ayan. Dito naman kita ko na eh.
Hindi, pag ano mo siya.
Hindi, dito nga kita ko na. Ayun, isa dito. Isa doon. Isa dito, isa pa. Oh, ayun pa isa dito.
Oh.
Ito.
Yan, makikita mo yung ano.
Pre, may tapos na ka dyan?
Ito pre, ito lahat dito, at saka ito.
Para mabawasan ng ano, mesa, puno.
Ito, pre. Ito dalawa, tapos ito dalawa.
Ang dalawa yan.
Ito.
Oo.
Ah, tigas ng putik na yan.
Yeah. Yung kasi napanood kong isa pa.
Na.
Sabi ng isang florista, doon ka magsimula, huwag ka muna magganon-ganon. Maglagay ka ng gitna mo.
Sa center lang ka. Paikot-ikot mo yung paikot-ikot.
Kita mo ah. Yeah. May viewers ka ba?
Ito magawa sa isa to.
Wala pa. Tulog pa mga tao.
Putang, eh, wala pang viewers eh. <clears throat> Ano ba to?
Tulog pa, amigo.
Tapon na to. Tapon na.
Mga viewers natin nasa ibang country.
Sakit ah.
Ito masakit. Kunti pa nga yan. Hindi pa naabot isang daan.
Sabi niya, ganyan ang gagawin mo. Kumuha ka muna sa gitna. Huwag mo kakalimutan gitna. Kuha sa gitna. Tatlo. Tatlo sa gitna. Yan ang center of gravity mo.
Oh, Diyos, oh. Paduwag ng dahon, Diyos.
Yan.
Yan ang center of gravity.
Presko na siya.
Ayan na. Tapos saka ka na maglalagay.
Apakan mo ito, amigo.
Yan olive to. Yan yung isa.
Tapos na to, tapos na to. Pabigay mo kay pare.
Tandaan mo, sira na to, boy.
Si brother mag-ano yan. Ako
Boy, pangit na.
Ang lips dito lang sa taas para madaling makuha ko.
Ayan na. Kita mo na.
Eh, ewan ko kung baka ano yun pa ni madam to.
Hindi lang.
Ito lang ang dulo, no?
Ito, pre. Tsaka ito.
To.
Ito. Kasama to dito. Ito lang.
Ba't nakatali yan?
Ha?
Ayan yung ginamit namin sa ano.
Pull out yata to.
Hindi pull out yan.
Tusok mo doon, boy.
Luma talaga yan.
Boy!
Bago yan.
Ano to?
Bago, bago.
Ano ba talaga?
Hindi, bago yan. Kaso nga lang nung tinanggal ni Kupal sa plastic, ano, sira-sira na.
Tusok na ako.
Luma-luma na oh. Ano sa gitna na. Una pang bulok ang gitna.
Yan yung nilagay namin sa city.
Naku! Naku, si Diyos nagkalat.
Tang ina mo. Yan mo nilagay eh.
Hindi, ikaw naglalabas dyan.
Map, boy, map.
Putang ina, baka dito, Diyos.
Ito, putang ina, walang ano to eh.
Hindi pa naman yung space natin.
Chicken mo na yung wala mo.
Ba, dito eh. Meron bang magkain palabas?
Yan, okay, iba na to pang natin ito.
Okay na.
Okay, kayo muna.
Okay, sige na. Ba't, tanggalin mo na yung
Doon na, matuyuin dyan, madali walisin.
Oo.
Pag yan ay mahirap din, no?
Okay, wait, wait, wait. Ano mo? Oh, ba yan ang mat? Masisira. Dudumi mo.
Ba? Kaya mo lang dyan, matuyo yan.
No.
Ang hugas tuloy tayo.
Guys, charge na pala ako. Lobat ako. Bye-bye. Doon tayo sa ano.